Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, mapapamunuan natin ng ayos ang ating mga kasundaluhan. Nang hindi na kailangan ng tulong ng isang lapastanganan at bastos na tulad ni Gabriel. At ang pagkakamali ko lang ay hindi ko muna ito sinabi sa iyo. Kaya paumanhin talaga aking mahal na asawa. Ipapaliwanag ko ito lahat sa iyo mamaya nang tayo lang ang magkausap. Ngunit ngayon, kailangan ko muna tignan ang kalagayan ng bagong pinunong general na si Pinunong General Recto. Ito daw ay nasa malubhang kalagayan ngayon. Aking mahal na ganggang. Paumanhin talaga, sabi ni Zubaji. At si Zubaji ay tumingin sa apat na kasundaluhan na sila Lexer, Troy, Sean at Liam. At si Zubaji ay nagsalita at sinabi, "Dala niyo ako kung nasaan si Pinunong General Recto. Nais ko makita at matiyak ang kanyang kaligtasan." Sabi ni Zubaji. At nang marinig ito nila Lexer, Sean, Troy at Liam, sila ay nagsalita at sinabi, "Mahal na Emperor Zubaji, ikaw ay aming sasamahan patungo kung nasaan ngayon si Pinunong General Recto." Sabi ng apat na kasundaluhan. Nang marinig ito ni Zubaji, siya ay tumayo ng mabilis sa kanyang pagkakaupo, at tumingin sa lahat at sinabi, "Maiwan ko na muna kayo. Brother Darryl, Ambrose, kapatid Yvette, Reyna Irene at Reyna ng South Cloud. At sa'yo aking mahal na asawa," sabi ni Zubaji. At ito ay naglakad ng mabilis papalabas ng silid hapagkainan. At sila Liam, Troy, Lexer at Sean ay agad-agad na sumunod sa likuran ni Zubaji. Nakikita ng lahat ang pagmamadali ng lima, lalo na si Zubaji. At si Ambrose ay napabulong kay Darryl sa mahinang tono at tanging si Darryl lang ang nakakarinig nito at sinabi, Ama, sa aking pagkakatanda sa nagngangalang Recto, na ginawa ngayon ni Uncle Zubaji na pinunong general ng buong kasundaluhan ng Imperyo ng North Mona. Ito ang sundalo kanina na iyong pinangakuan. Na simula ngayon magbabago na ang kanyang katayuan sa mga kasundaluhan na mayroon sa Imperyo ng North Mona sa pamumuno nila Uncle Zubaji at Auntie Ganggang. Sabi ni Ambrose sa mahinang tono kay Darryl. Nang marinig ito ni Darryl siya ay napabulong din at sinabi sa mahinang tono kay Ambrose. Tama ka, Ambrose. Nang marinig ito ni Ambrose agad ulit siyang bumulong at sinabi. Ama, may kinalaman ka ba sa lahat ng ito lalo na sa pagbabago bigla kung sino ang tinalaga sa posisyon sa pagiging bagong pinunong general? Dahil nakakagulat lang na si Uncle Zubaji ay biglang nagdesisyon na lang ng ganon. Naalisin sa pwesto sa pagiging pinunong general ang sundalo na iyon na nagngangalang Gabriel. At ang sundalo na iyong sinabihan kanina ang ipinalit nito sa pagiging pinunong general. Sabi ni Ambrose kay Darryl nang may kuryosidad. Nang marinig ito ni Darryl siya ay napabulong at sinabi kay Ambrose. Ambrose, mamaya ko na ipapaliwanag sa inyo. Ngayon ay nais ko din makita ang kalagayan ni Recto, ang bagong pinunong general ng mga kasundaluhan na mayroon dito sa imperyo nila Brother Zubaji at Ganggang. Nais ko itong tulungan, sabi ni Darryl sa mahinang tono. Nang marinig ito ni Ambrose siya ay nagsalita at sinabi. Ama, sasama ako, sabi ni Ambrose. At si Darryl ay muling nagsalita at sinabi. Wag na Ambrose, maiwan ka na muna dito. At tignan mo kung ano ang magiging sitwasyon ngayon dito. Si Ganggang ay sobrang galit ngayon sa Uncle Zubaji mo. Dahil sa naging desisyon nito na baguhin ang mamumuno sa kanilang mga kasundaluhan na hindi niya alam. Alam mo naman diba kung paano pakalmayan at alisin ang galit ng Auntie Ganggang mo. Tulad ng ginagawa mo dati noong bata ka pa, sabi ni Darryl kay Ambrose. Nang marinig ito ni Ambrose siya ay napakamot ng ulo at sinabi sa mahinang tono. Ngunit ama, ako ay may edad na ngayon. Hindi na ako isang bata tulad ng dati. Nakakahiya kung gagawin ko pa iyon kay Auntie Ganggang. Sabi ni Ambrose. Nang marinig ito ni Darryl siya ay ngumiti at sinabi, gumawa ka na lang ng paraan para maging mahinahon si Ganggang. Ako ay aalis na muna. Sabi ni Darryl at si Ambrose ay napakamot na lang ulit ng ulo. At si Darryl ay dahan-dahan tumayo sa pagkakaupo at sinabi sa lahat. Aking mga mahal na asawa, Yvette, Irene at aking reyna. Ako ay susunod kay Brother Zubaji. Nais ko din makita ang sundalo na tinutukoy ng apat na kasundaluhan nila Brother Zubaji at Ganggang na tumungo rito kanina. Ganggang, maiwan ko muna kayong lahat, sabi ni Darryl. At ito ay mabilis na kumilos at lumabas ng silid hapagkainan sa loob ng kaharian nila Ganggang at Zubaji. Sa loob ng silid hapagkainan, naiwan sila Ganggang, Ambrose, Yvette, Irene, at ang reyna ng South Cloud.
Nararamdaman sa loob ng silid hapagkainan ang tensyon at galit ni Ganggang sa mga oras na ito. At maya-maya, si Ambrose ay ngumiti at sinabi, ang sasarap talaga ng pagkain na ipinahanda ni Auntie Ganggang para sa atin Auntie Yvette, Auntie Irene at mahal na reyna ng South Cloud. Auntie Ganggang, salamat sa masasarap na pagkain na nakain namin ngayon. Sabi ni Ambrose nang nakangiti kay Ganggang. At muling nagsalita si Ambrose at sinabi, Auntie Ganggang, may nais sana ako pakiusap sa iyo kung maaari lang. Nais ko sana matutunan ang iilang mo mga kasanayan. Sasamantalihin ko na na nandito kami sa inyong magandang kaharian. Kung maaari lang Auntie Ganggang. Sabi ni Ambrose nang nakangiti. Nang marinig ito ng lahat, si Yvette ay biglang siniko si Ambrose at sinabi sa mahinang tono. Ambrose, ano ba ang pinagsasabi mo? Si Empress Ganggang ngayon ay wala sa mood para makipagbiruan. Alam mo naman na ito ay nakakaramdam ng galit at inis ngayon. Huwag ka na muna makisabay at magsalita, sabi ni Yvette sa mahinang tono kay Ambrose. Nang marinig ito ni Ambrose, siya ay napakamot ng ulo at sinabi sa mahinang boses, Auntie Yvette, nais ko lang naman magpaturo kay Auntie Ganggang ng ilang mga kasanayan niya. Matagal ko na din gusto matuto ng ilang pang mga kasanayan. Para mas lalo akong lumakas at lumawak ang aking tinataglay na teknik. At para mabago din ang aura sa loob ng silid na ito. Nasa harapan din tayo ng mga pagkain. Hindi pwedeng manatili na ganito ang aura sa silid na ito, Auntie Yvette. Sabi ni Ambrose sa mahinang tono kay Yvette. Ngunit ito ay naririnig pala nila Irene, Reyna ng South Cloud at lalo na ni Ganggang ang mga pinagsasabi nila Ambrose at Yvette. At sila Irene at ang Reyna ng South Cloud ay nakatingin sa dalawa ng may pagkailang. Lalo na si Ganggang. Naririnig nito ang pinag-uusapan ng dalawa. At si Ganggang ay nagsalita at sinabi, paumanhin sa inyong lahat, kung naging ganon na lang ang naging reaksyon ko kanina at ako ay nagalit sa aking asawa na si Zubaji. Nang malaman ko na nagdesisyon ito nang hindi sa akin pinapaalam. Na nais pala niyang palitan ang pinunong general ng aming mga kasundaluhan. Paumanhin talaga sa inyong lahat. Tama si Ambrose, nasa tapat tayo ng hapagkainan. Hindi dapat maging ganito ang aura ng silid na ito. Sabi ni Ganggang. Nang marinig ito ng dalawa na sila Ambrose at Yvette, sila ay nagulat at napatingin kay Ganggang. At ang dalawa ay hindi maipinta ang figure dahil sa pagkakahiya. At sila Irene at ang reyna ng South Cloud ay lihim na tumawa. At si Ambrose ay nagsalita at sinabi, paumanhin din Auntie Ganggang. At si Yvette din ay nagsalita at sinabi sa nahihiyang tono.
Empress Ganggang, nauunawaan ko ang iyong naramdaman at naging reaksyon kanina. Nang malaman mo nga na ang dati mong pinunong general ng inyong mga kasundaluhan ay pinalitan ni Brother Zubaji nang wala kang kaalam-alam. Sabi ni Yvette. Nang marinig ito ni Ganggang siya ay nagsalita at sinabi. Salamat sa iyong pag-unawa mahal na Empress Yvette ng New World Continent. At sa iyo Ambrose, salamat din. Alam ko na gumagawa ka lang ng dahilan para mawala ang aking pagkainis sa iyong uncle na si Zubaji. Dahil alam ko naman na hindi mo na kailangan pa matuto ng ilang mga kasanayan na aking tinataglay. Ang iyong mga kasanayan ay labis mo na itong nalinang at ikaw ay isa na sa mga malalakas na sect master o emperor sa buong mundo. Kaya alam ko na hindi mo na kailangan pa matutunan ang aking mga kasanayan. Sabi ni Ganggang. Nang marinig ito ni Ambrose siya ay napakamot ng ulo at sinabi. Auntie Ganggang, sa totoo lang tama ka sa iyong iniisip. Nais ko talaga mawala ang iyong pagkainis at pagkagalit kay Uncle Zubaji. Nauunawaan ko kayong dalawa. Parehas kayong may sapat na dahilan. Ngunit sa aking sinabi sa iyo kanina, nais ko talaga matutunan ang iilang mong mga teknik. Nais ko talaga Auntie Ganggang na mapalawak pa ang aking kakayahan.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!